Yo, magandang araw. Pakita ko sa inyo tong Celt. So, meron nung update. Nakauwi na kami ni Al galing Romblon. So, the past few weeks, last week ata yun, kakauwi lang namin. So, dala ko yung Garuda sa Romblon. Nagbakasyon kami ng 5 days. Okay naman. Tapos pag-uwi, ayun. Gusto ko lang magpasalamat kay Timothy sa pag-deliver niya ng bike na to. Kasi siya ang nagdala mula sa bahay nila Clinton papuntang BGC. So, pagka-uwi, binild ko din agad since kasya naman yung mga parts. Gusto ko lang sabihin na okay naman lahat. At ano ba nangyari sa channel ko? Bakit ngayon lang ako nakapag-upload, ah? So, ang daming nangyari. In-out na namin yung iPad kung saan ako nag-edit. Then, ilang months din ako na-delay na walang upload sa YouTube. So, eto, parang explanation ko na rin kung ano mga nangyari. Dito ako nag-record sa Digicam ngayon. So, yun. Maganda naman tong Celt 54 ulit. Alam ko 56 yung mga ganito eh. Pero, yun, simpleng standard stem, 38C tires. Salamat Kuya Puno. Then, 38 na Kenda. Ni-recycle ko lang mula sa bahay. So, ito kasi panahon ngayon, medyo marami akong nagiging shit na nangyari. Kung alam nyo lang, kung napapanood nyo yung Facebook, kung friend ko kayo. Yun, binutas yung gulong ko, ginulpi ako sa bahay. Ano pa ba? Nabangga nung nagtagaytay. Then, yun, nakapag-romblon kahit papaano, nakapagbakasyon. Sobrang na-appreciate yung pagpapahiram ni Clinton ng frame na to. Kasi good man yun, good man si Clinton. So, yun lang, kumbaga. Ano nga ba nangyari na nagkaroon na rin ako, nakahanap ako ng way paano makapag-upload. Then, yun, gustong gusto ko kasi gawin yun eh. Kaya, ayun. Buhay pa naman. Kita-kits tayo, man. Ang ganda ng bike na to. Yung build, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Simple lang. Pero gumagana. Tsaka functional pala. Hindi lang basta simple yan. Functional yan. Gumagana yan. So, solid, solid. Kita-kits tayo, man. Most likely, lagi na ako makapag-upload sana. And mas mahabang mga length na yung videos. So, kita-kits.